But then you're gone and oh, so far away.
So guys, ayun, naabutan pa namin si tatay dito. Umalis lang kami dahil bumili kami ng Jollibee. Kanina kasi nakita ko si tatay, kinakain niya yung saging lang. So, ay nakita namin nakahiga pa si tatay. Tay! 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 Gandang hapon po. Pagkain po. Pagkain po. Pagkain. Nakita po namin kayo kanina, saging yung nakain nyo.
Oo.
Diyan, diyan po talaga kayo natulog? Taga saan po kayo?
Pangasinan?
Ay, Pangasinan pa. Ay, paano po kayo uwi sa Pangasinan yan?
Ha? Eh, nantay ko pa yung sahod ko sa senior kong alam.
Alam niyo po kung paano umuwi sa Pangasinan.
Oo.
Ano, ano po pangalan niyo, Tay?
Hilario Baldi.
Hilario ano po? Valdez. Hilario Valdez.
Oo.
Oo, ayun. Tay, ah, di kain muna kayo, Tay. Ano, ano, oh, ah, juice.
Ang dami niya na yan.
Kain muna kayo, Tay. Tay, oh, kaunting ano lang, panggastos niyo lang kaunti. Oo. Tay, kain kayo, Tay, ha?
Na, na, tapos yung aking naasikaso ninyo. Ako naman ang gaganti.
Ah, hindi man, Tay, hindi man kailangan. Ano po? Tay, halim, halimbawa, Tay, pag bumalik kami, saan, kay, saan namin kayo hahanapin?
Ay pag hindi dito, doon sa kuwan, sa terminal
Terminal po ng
ng, ng Victoria.
ng Victoria?
So,
O siya, sige, Tay, paalam po.
kaya sige po.
Tay, kain kayo, Tay, kain ha, kain.
Maraming salamat.
Opo.